Guys, good evening guys, manguha kami ngayon ng palaka. Ayan, kasama ko, apat kami. Okay guys, samahan nyo kami ha. Guys, ito na kami. Ayan, oh, nagkaputik-putik na. Putik-putik na nga kami oh. Ito na yung kuha namin. Ayan. Oh. Shout out guys. Ito na guys, binalatan na namin. Ayan na, lulutuin na lang. Lulutuin namin sa masarap na masarap na rekado. Isa lang namin guys. Isang tuyo. Okay. Oh, di ba? Oh, yan mo na. Guys, ito na yung finished product namin. Ayan oh. Wow. Oh, ayan na yung mga tirador natin ng palaka. Ayan oh. Oh, ha? Oh. Ito na. Kaon na. Ulit.
Sige.
Habhab.
Win. Kaon, Win. Magkano, Win?
Habhab. Sarap.
Sarap.
Alas 10 na, guys. Alas 10 na. Nagsimula kami alas 7. Ngayon na kami natapos. Wala kami kakain. Hindi na. Ito yung mga tropa ko rito. Ayan, pakinabangan ko yan. Ito na kami guys. O, shout out sa inyo dyan ha. Makain kami ng palaka. Ayan oh. Oh. Palaka. Sarap. Ano?